Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, kaunting update lang po sa bahay po ni Udang. Bali ngayon po ay ikakabit na yung pintuan. At maraming salamat po ulit sa aming butihing sponsors, kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. More blessings pa po sa inyo at pagpalain po kayo ng ating Panginoon Diyos. Ayan po, at nandito na po yung magkakabit ng pintuan
Natupad naman yung pangako, kaso medyo hapon na eh. Sabi ko ngayon ay, isang araw ay.
ni Udang, si Yunil at saka po si Bobby. Yan po yung magkapatid.
Magkapatid pero hindi po magkamukha.
Sino ba ang panganay sa inyo? Dalawa at parang nakakalito naman. <laughs> Ah, sino?
Panganay si Utol.
Kakabit na po nila.
Dito sa akin lagi kami ko.
Hmm.
Maganda nga, han eh. Aba, eh, pwedeng manalamin. Pwede kang manalamin pala dito eh.
Oh, yan yung request ni Udang-Udang ay.
Ito ba sa loob?
Sa labas po yan.
Ah, sa labas.
Opo.
Ay, dito, ah, sa kabila. Ganyan din, han eh.
Ay, ano po yan ah. Yan ay nakamayroon ba eh.
Ah.
Kita mo po yung nasa labas, pero sa loob po ay hindi.
Oo.
Ayan.
Hindi, pag, pag nasa labas ka, hindi ka kita sa loob.
Opo, pero kita mo po sila pag nasa sa labas ay.
Oo. Oo nga, han eh.
Yan po ang reflective bronze na salamin. Medyo lilinisan, tapos isisilikon pa yung mga dapat isilikon para malinis.
Kala pag gabi at may ilaw, ay kita na yung nasa
Opo.
Kita rin niya.
loob.
Kita rin yan. At least sa araw, hindi ka kita.
Hindi katulad nung kay Pilar doon na hindi kita. Kahit may ilaw, pa hindi ka dito kita sa
Ganyan po ang pinayari ni Udang. Ganyan daw ang kanyang gusto.
Yung kahoy, hindi mo dinaya isa.
Sa kagandahan ng ganyan eh, matibay iyan, han eh.
Ganun ba?
Aba, hindi na ito masisira ng gusto.
Mm.
Saka masira man na ito, pre-maintenance ko naman sa mag-asawa.
Yeah. Sa ibang gawaan ay walang maintenance.
Kahoy. Uh, sa akin ay meron.
Sa iyo pala meron. Ay, may nagtatanong nga pala, saan daw ikaw pwedeng makontak?
Ay, ako pwedeng sa Messenger or Facebook po.
May cellphone.
Pwede rin po.
Anong Facebook mo?
Yung pangalan ko lang ate.
Oh, may Facebook page ka baga wala?
Yan nila din. Meron po.
Kasi nga,
Ay, ano mo nga sa akin mamaya?
Ah, sige po.
At may nag, uh, ta- may mga nagtatanong kung saan ka daw pwedeng makontak.
Mataas na siya. Eh, sige ate, at akin ay.
O kaya cellphone number daw.
Meron din po, dalawa. Smart at saka Globe.
Ay, kahit yun na lang ang cellphone number para madaling tawagan.
Ano Kung gusto po yung makadirect naman sa shop, sa Binalasan, Barangay Binalasan.
Ah. Ato ha, talaga naman pong napakaganda ng kanilang gawa.
<laughs> Hindi naman natin, hindi naman napaka, pero hanggat maaari, kina-quality namin para hindi naman nakakahiya. <laughs> Kasi may mas...
Para sulit ang ibinayad han eh.
Oh, para sulit. Ay, sige.
Tapos ay may maintenance pa po. Ay.
Yeah.
Paano maintenance?
Halimbawa po, sa ganito, sisira itong mga lock na ganito, o kaya pag sa mga silicone ay makikita mo, siyempre yan ay may expiration po ang mga silicone, ay yan ay makikita mo aangat.
Mm. Ah.
Ako po i-text lang na tawagan, iyan po isisilicone ko ng ano, wala silang po problemahin.
Mm.
Kita dito sa kona.
May panara na si Pugi. Eh, iya.
Yan lang, ano nata, hindi, sige, diretso. Hindi na abutin, hanggang diyan lang sa may, ano. Sige pa, diretso, malakas na, tapos iusog mo pa dito.
Ayan po at naikabit na yung panara ng pintuan.
Teka lang ha.
Okay na po.
Amin pang ililibel yan para sigurado tayo.
Maganda.
Ano na,
May susi pa.
Ilalapit Hmm, ilalapit natin.
lalapit na.
Ito ang tatanggalan mo, ah, isa. Tatlo. Tapos ilalapit natin ng kaunti para pare-parehas.
Ano
Maganda po yun, tatlo pa yung copy ng ano mo.
Oo nga.
Kay mister, kay missus, o kaya sa anak, yung isa.
<laughs> Oo.
<laughs>
May mga duplicate na han eh.
Oo.
Baby Teo! Baby Teo! Baby Teo! Lalagyan po ni Tita Kim ng elect electric fan.
Nainit baga?
Oh.
Ay, paikutin natin.
Baby. Playtime muna ni baby. <laughs> Tuwa-tuwa.
Nakatingin pa rin sa'yo sa kuna.
Tuwa-tuwa po. Ayan naman po, hindi matagal di yan. Siguro pag may mga thirty minutes ay tatanggalin na po namin. Pinaglalaro lang po namin. Dun ah. Ay, tuwa-tuwa. Oh, panay pa dyan. Ah. Ay, galing.
Aba, aba.
Yung panay mahang ko. Di pa igama. Ano mga kami ito ay magagawa?
Nagbibihis pa. Ito, nilagay mo muna sa rep. Ah! <laughs> Ah! Nini, doon ka sa kalapit at baka biglang dumapa. Ah. Oo, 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 mahulog na.
Net.
<laughs> Mahulog na. Puntahan mo, Nini. Hindi.
Teo! Teo namin! Kahapon pa po dito malakas ang ulan. Gawa nga po ng bagyo. Ingat po ang lahat. Mag-ingat po tayong lahat. Ako po'y maglilinis muna po dito sa aming terrace ah, at yung pong mga kahon. May karton po dito ang kinalat ng mga aso. Akin na pong nawalis. Babaldiyuhan ko po ngayon. Ako muna po'y mag-iigib dito para mabaldiyuhan po natin itong semento. Yan guys. At dito po sa gilid ng aming bahay. Ay! Hindi pa ng payong ko. <laughs> Dito po sa gilid ng aming bahay. Eh, oo. Libre ang tubig. Libre na ang pangbaldeyo na tubig. Si Bossing po ay nasa fish pond. Mamaya pa po ang dating na iyon. Kung ibang ano isasahod ko na lang dito ah. Dahil na po pala si Bossing. Maulan! Awan ko sa iyo, hindi baga naman ano ah. Hindi, oh, hindi naman nalalagpos yung ating fish pond.
Tapos, malalim.
Malalim.
Malakas siya, ano, kaya ako isang tagit na hulubak.
Ayan,
At ngayon po ay may bagyo. Signal number ano na?
dito sa atin kagabi, number one. Kung magbabaldiyo lang sa ating loob.
Baka naman yung, ay yung mga saging hindi mo tinignan, baka yung mga hinog na.
Ay, ilalaga ko mamaya at mamamerienda.
Oh, huwag mo ilaga. Hindi. Ba't may magtatrabaho?
Ay, tumawag ako kay Makoy. Ay, maulan daw naman.
Aba yun, may luba papalitan na. Hindi naman,
Ay, punta na tayo bahay niya, Joel. Baka mababasa ko ay merong ano. Ata lang iharang yung semento. Tata.
ano
<laughs> Haharangan natin yung semento. Halika, dali eh. Wala pong magtatrabaho ngayon at gawa po ng maulan. Tumawag ako kay Makoy ay baka daw po bukas.
Uy, nababasa. Busing. May ginalat itong... Uy, hindi ah. Buhatin natin itong ano ah. Yero at atalang eh... Kokober. Ah, mabasa ay titigas. Yok, anong ganayon? Yan. Dapat ay may kalang na kahoy. Balik na rin ata. Ay, oo. Alalayan ko at kumuha ka ng kahoy. Napiyas pala dito sa kanilang loob ng kwarto ah, oh, ah. Yan, okay na. Babasa na po dito sa loob. May gilaan pala yung semento. Dito nga nailagay. Hindi masyadong nababasa.
Ang problema pag ginamit ko.
Ay, oo. May plastic tayo, ma...
Hindi pa na yun.
Malagyan yung ibabaw. Grabe po kalakas ng ulan. Simula pa po kagabi. Lagyan ko ng basahan.
Ay, ano yung punta doon, ano, sa...
Higaan niya.
Lo, da main niya niya lo, na siya ka ako na siya.
Grabe po ang ulan. Walang sawa, kahapon pa. Kagabi. Abay, nung umaga, malakas din ang ulan. Si Ate Glady po ay naglalako ng isda. Ako'y tawag-tawag at meron daw po siyang murang isda. Tayo po ay, ako po ay suki na yan ng kawan. Ng murang isda. Na Ate Glady, ang iyong murang isda.
Bidaw, otsinta laang.
Aba, magandahan eh.
Galunggong, oh. Mura na, mura na pang, pang oo, pangganga.
Ito ah, otsinta ito. Ito po ay masarap na sinardinas.
Oh, ito naman ay one sixty kung gusto ninyo, bora, matambaka.
Hmm.
Ay, dito na lang ako ah, sa kawan.
<laughs> Oo, kasi di na po.
Sa, oh, abay, oh, kaganda po ah. Ito po'y kaya mura.
<laughs> Ay, oh, wala lang siya yung
Ay, ito'y parang medyo nalabog lang ang gawa ng nadagan na ng, ng mga isda.
na ano, ma malakas na hangin.
Yan. Ano ito?
Mm-mm.
Ayun, doon pala sa ilalim. Marami pala doon. Oh, oy, bayon. Oh, magaganda pa po. Ah. Loko ah.
Tinatago ng Ate Glady.
<laughs> Tinatago mo.
<laughs> Mm. Tinatago ko kay Bunso.
Eh, masarap pong pamprito at saka pangganga.
Mm, pangganga. Sa sardinas.
Sinardinas.
Ba, may gusto sa... Sige, bumili ka nga ng sardinas, trenta.
Talagang gustong gusto ng mga anak ko. Oo.
<laughs> Aba, hmm, dito ka na. Iganga mo lang, ano yan?
Tamang-tama sa maulang panahon. Ay, uh, ay di aking i sa sardinas.
Ba, iga, isinardinas. Oo, aba. Sarap.
Ay tapos ay yung iinit-initin mo habang iniinit ay na kay lalong lumalambot ang tinik.
Ang tinik, oo nga. Uy, saka lagyan mo ng kaunting tabang baboy.
Oh, pang ilalim hani.
Akin na, aba, sarap. Akin na paggagamit doon sa kunan. Tres media lang, hindi.
Ilang. Ay, ay.
Bunso. Tres media, tama na.
Nalaglag na. Oh, okay na yan.
Ang tawad mo na ito sa
Ay, salamat. Nakatawad pa.
Hmm, tres media.
Salamat, Ate Glady. Ako'y kukuha lang ang pambayad.
Hmm, ano pang kukunin ko? Ano ko?
Bumili na rin po ako ng pang-ihaw. At ito'y gustuhin naman ito ni Bossing.
Oh, ganda oh, sariwa, sariwa ng huli sa biwas.
Yan, at bali, lilinisin ko na po itong mga isda. Tatanggalan ko po ng mga hasang at bituka. Ang luto po natin dito ay sinardinas. Talagang noon pa po ay ako'y sukay na ni Ate Glady. Maliliit pa lang yung mga anak ko ay talagang ganito na po yung inaabangan kong isda. Tapos ay umaabot po sa amin ng ilang araw. Ay habang iniinit mo ay lalong lumalambot po ang tinik. Dati nga po noon ay ito'y napakamura pa, twenty-five pesos ang kilo. Tapos ay habang tumatagal ay tumataas na rin po. Ito na yung isda na lulutuin natin na sinardinas. Tapos meron pa po dito sa Tupperware na ito naman po ay pamprito. Kaunting tak-tak-tak. Ito po yung suka. Lalagyan natin para hindi panisin. Yung tomato sauce. Ayan. Lagyan na rin po natin ng paminta. Lalagyan na rin po natin ng tubig.
Lalagyan ko din po pala ng chili flakes. Ito naman po yung optional lang. Kung ayaw po ninyo ng ma- maanghang ay pwede pong hindi kayo maglagay. Tatakpan na natin. Dito po sa pressure cooker natin niluto para po mas mabilis pong lumambot.
A few minutes later.
Ayan guys, at ito na po yung ating sinardinas na galunggong. Magdadagdag po tayo ng tubig. Gusto ni Bossing ay may sabaw, ay ito po yung naigahan. Po kaunting asin. Lagyan din po natin ng kaunting mantika. Ng kaunting oyster sauce. Ako rin po ng kaunting ketchup. Okay naman na po yung lasa, kaya lang ay para mas masarap po ay gawa nga ng gusto ni Bossing ay may sabaw. Kain na po tayo.
Ganun lang.
Meron po kami ditong ito ulam pa namin kaninang umaga. Gulay na pakbit.
Gusto mo na kain?
Ikaw, Bossing, gusto mo nito?
No.
Ang lahok po naman ito ay pusit. Kasi wala nang lahok. Tapos ito yung lumambot din naman kaya, Bossing.
Sobrang lambot.
Grabe po, napakalambot po ng tinik. Pwedeng kainin, wala nang tapon. Yan guys, brand out po. Si Bossing po yung nagluluto ng pangpulutan. Ayan, meron pong isda. Ay! Ayan. Ayan po, nag nagpiprito po si Bossing ng pangpulutan. Tsaka pangulam na rin po ito. Ayan guys, at nagluto rin po si Bossing ng paksiw. Ayan. Karneng kalabaw. Nilutong sinardinas. Maglalabas din po ako ng pulutan.
Tatagal naman, ang tagay naman kuya ko yung gagaling.
Kami nagkita kayo ng hapon.
Isipin mo may sa...
Senardens.
Iniwanan na daw niya't kuwan.
Sinardinas.
Ito yung lahat ng sardinas.
Ikaw ang nagluto ng sardinas eh.
Ah.
Kaya at ayusin namin lambat doon sa may tabla. Sabi, ay, walang tao, Ryan.
Brown out po ngayon dito sa amin. Five months old na po si baby.
Mama, bibigyan ko na po ito kay Malia.
Ikaw ah.
At hindi na po kasya kay Teo ito.
Mm, ikaw.
Oh, parang kailan lang eh.
Mm.
Ito mo, nakatingin si Teo.
<laughs> Madilim, baby, at run out. Milot, wag mo lagyan ng ilaw.
Nakatingin po, nakatingin po si Teo at naka-smile. Tulo na yung ano.
Kaso nga ay.
Yan, kaya po may painom si Bossing ay five months old na po ni Baby Teo.
Baka nagsusurvey na ako ng kuryente. Ah, siguro. Ah, siguro pala.
Ito daw, mama.
Hindi pa pinasok yun ah. Oh, wala na.
Ayan guys, at nagluluto rin po ako ng alimango. Wow. Tapos nakasaklang lang po dito yung kay Bossing na ano ah, paksiw. Para po hindi lumamig.
Sa amin dito. Sa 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 dito.
Bossing, bararan, Bossing at mainit.
Lapit ba ay masipit?
Ay, hindi nakakain kami na ito.
Ay, high blood naman din yun.
High, high, high blood.
Kaya ready na.
High blood na tayo na ito.
Kung kayo sawa, ako hindi.
Hindi rin nakasama sa lima.
Ano, papantarin na ito?
Mamaya, Kuya Taran.
Maingay daw, ay
Maingay lang.
Ayan pala, dapat ay, ay, mga kuwandahan eh. Ta, ako ay hindi ko nang tamot mataas.
Nagalit sa akin si Chris bago nakain lalim mo lang. Maingat pa ako namatay ng maaga, wala ka ng problema. <laughs>
Masama naman tingnan.
At yun, may yung kanya na may may ingit na malaki, malata.
Baka makalimutan.
Ako yung under under lang may payo. Hindi may ingit na kanila. Eh, di pag-aalaga ka ng maganda, walang tulog yan. Bali, wala na nga dito. Ginagawa mo naman ako.
Oh.
Wala na.
Advance daw.
Dati mga benta.